Ito na ang naging resulta ng gasolina na may tubig at yung natunaw na fuel filter. Kinalas na natin ang karburador nitong CBR natin. So ayan ang resulta nung may tubig at yung filter na nalulusaw. Ayan o. Kita niyo yung mga brown-brown na yan. Ayan o. Ayun o. Kita niyo yun? Madumi na, no? Ayan o. Halos lahat meron. Yan ang nangyari. Kaya ayaw umandar. Eh, ang liit lang ng butas ng mga jet niyan. Jetting niyan, ang liliit lang yan, oh. Pag bumara dyan, naku, hindi na talaga aandar yan. So, linis tayo ng karburador. Tapos, lagay ng bagong fuel filter. Lagay ng bagong gasolina. Charge ng battery dahil nalobat. At aandar na ulit ang ating legendary CBR 400. Okay na. So, napanood niyo yung video natin. Yung nakababa yung tangke kasi nakapagkarga dun sa may tubig. Tapos matagal na pa-stock. Tinanggal yung mga karburador. Apat ang karburador nito. Nilinis natin. Palit tayo ng bagong fuel filter. Yan. Palit na rin tayo ng hose. Okay na. So, test natin. Nakapag-charge na rin ang battery. Ayun. May minor na, di ba? So, nung may tubig ang battery, walang minor. Ah, sorry. Nung may tubig ang tangke, walang minor. Ngayon, matining na ang minor. Namamatayan yan eh, nung nakaraan. Pakinggan natin. Yun, oh. Tapos yon, kapag nire-revolusyon, pag mababa yung RPM, tumitining lang pag mataas na yung RPM. Ito, kahit mababa lang, yan, pitik-pitik lang. Okay na siya. Nung may tubig, pag low RPM, tapos siya katitining pag hinataw mo na sagad. Ito ngayon, good na siya. Ayos, so hindi na namamatay. Problem solved. Tubig sa gasolina.